Oh my God, Kitty. Lalabas na tayo tapos lahat titingnan tayo ng ganyan. Oo, Diana. Pwede ba wag na tayong lumabas?
Kitty.
Pumunta ba tayo dito sa school para umupo sa toilet? Anong nonsense to? Girls, pinagawa niyo ba yung lips na yan para tignan niyo yung mga sarili niyo sa mirror dito sa bathroom? Pwede na ba tayong lumabas? Oo, hindi kami nag enjoy tumayo dito. Hinihintay kayong lumabas. Girls, ang tatalino niyo. Alam niyo naman na as soon as lumabas kami dito, yung mga frogs yung unang makakapansin ng changes sa faces namin. At magiging sarcastic sila. At magbibigay sila ng negative criticism. Seryoso kayo, girls? Hindi lang naman yung mga frogs yung makakapansin. Yung buong school. Tsaka choice nyo yan. Wala silang pakialam sa ginawa nyo.
Exactly!
Kung ako yung nagpa-lip augmentation, wala akong pakialam sa iisipin ng buong school. Oo nga. Tama kayo, girls. Lips natin to. Gagawin natin yung gusto natin. At wala tayong pakialam kung anong iisipin ng frogs at ng lahat ng teenagers.
Ten.
Well, finally, naisip nyo na yan. So ano, labas na tayo? Okay, let's go.
Okay, let's go.
Girls, may nangyari sa akin ngayong araw. Nakalimutan ko lahat ng gamit ko sa bus. Yung wallet ko, yung pera ko, yung makeup bag, yung susi ko. Hinabol ko yung bus hanggang dun sa next stop. Nakakatawa naman, Blandy. Bakit mo tinatakpan yung bunganga mo? Inuubo kasi ako. <laughs> Baka mahawaan ko kayo.
Weird, Blondie.
Weird, Blandy. Blandy, baka naka-red lipstick ka. Tapos nahihiya ka lang ipakita sa amin. Hindi, pabayaan nyo nga yung lips ko. Inuubo lang ako. Pizza!
Pizza!
Four lemonades, please!
Four lemonades, please.
Oh my God, ano yung dalawang bibe? Di masabihin mo sa akin ang pangit, di ba? Natural beauty is better.
Aha.
So anong tinitingin-tingin mo? Tingnan mo ako. Oh, eto na. Tinawag na tayong bibi ng mga football girls. Kitty, wag mong pansinin. Ang importante, gusto natin. Girls, I'll join you soon. Magpapaganyang beautiful lips din ako. Girls, masakit ba? Well, medyo.
Well, medyo. Pizza, isa pang kiwi lemonade.
Pizza, isa pang kiwi lemonade. Girls, sandali lang. Dadalin ko lang tong orders ng bunnies. Four lemonades. Oh my God, nakita nyo? Si Diana tsaka Kitty, pinalaki yung lips nila. Oo nga, ang pangit. Hindi naman lips yan, pipes yan. I agree. Hi girls, bakit ba pinag-uusapan nyo yung mga bunnies? Ano, Blandy? At kailan mo pa pinagtanggol yung mga bunnies? Hindi ko sila pinagtatanggol. Sa tingin ko lang, business nila yon. Blandy, ang weird mo ngayong araw. Bunnies, wag niyong i-blow yung lips nyo. I-blow nyo yung pipes nyo. <laughs> Girls, yung lemonades nyo. Thanks, pizza. Gusto namin at iboblow namin. Frogs, tama na nga yan. Wala kayong pakialam. Alam niyo girls, kaming dalawa ni Nat, ipapagawa din namin yung lips namin para mas marami kayong mapagchismisan. Okay ba? Oo, sino bang may pakialam sa'yo?
Oh, sino bang may pakialam sa'yo?
Tsaka dyan sa lips mo. Bunnies, hindi ko kayo ginajudge. Sa tingin ko, business niyo yan. Ang cool nga eh. Very cool. <laughs> Kev, Kev.
Ano yun, Zalina?
Sa tingin mo ba bagay sa akin magpalaki ng lips? Mm.
Ayoko. Mas gusto ko yung natural beauty.
Pero sa tingin ko, magiging cute ako. Mm. Wow, pinagtatanggol tayo ni Blandy. Ang weird. Ang weird din. Hindi siya nag-comment ng pangit kahit isa. Tsaka sabi niya ang cool ng lips natin. Bakit niya kaya tinatakpan yung bunganga niya, no? Hmm, baka naman inuubo siya. Ayaw niyang magkalat ng bakterya dito sa school. Inuubo? Hindi ko siya narinig umubo kahit isang beses. Baka naman meron siyang bad breath. <laughs> Pizza, igawa mo na kami ng lemonade, bilis.
Okay, naserve ko na yung mga bunnies.
So ano, Karina? Kukulayan ko ba ng blonde yung buhok ko?
Mary,
Wag. Kapag kinulayan mo yung buhok mo ng blonde, masisira yung buhok mo. Makakalbo ka.
Well, gusto ko mag-experiment. Naging brunette na ako, blonde, red, blue. Pagkatapos nun, nagpa-short hair ako.
Wow, hindi, hindi pa ako ready sa ganun. Well, imaginein mo yung sarili mo with short hair. Karina, ayoko mag-short hair.
Girls, lemonade nyo.
Hoy Zoop, Zack, wag na wag na kayo pupunta dito sa training room namin ha, malinaw. Ay oo nga pala, magte-training kayo, nakalimutan ko. Pero wag na kayong pupunta sa mga lockers namin ha. Tsaka wag nyo na kukunin yung basketball uniforms namin. Hindi kayo basketball players. At next time, kapag nalaman kong nag-iiwan kayo ng tinapay sa loob ng lockers namin, makakatikim agad kayong dalawa sa akin. Ano? Sa tingin nyo matatakot kami sa mga sinasabi nyo? Hindi kami natatakot sa inyo. Yung lockers na to, for sharing. Lahat may karapatan gumamit ng mga lockers na to. Guys, hindi ko na talaga kaya to. Sumasakit na yung ulo ko sa kanila. Ikaw naman, Romeo. Anyway, dalawang tukmol. Kung gagamitin nyo yung mga lockers, huwag niyong papakialaman yung gamit namin. At kung makikilagay kayo ng gamit, ingatan nyo, okay? Naiinis kami sa mga makalat. Hoy boys, narinig nyo? Hindi pa ako tapos magsalita. Sandali lang. Nag-a-advise lang kami. Makinig kayo sa mga nakakatanda. Nakakatanda mo yung mukha mo. Tigilan mo kami. Eh di magsumbong kayo sa mga cheerleaders nyo tungkol sa mga lockers nyo. Napipikon na ako sa mga to. Halika dun sa labas. Tara, magsuntukan na lang tayo. Hoy guys, ba't pinagtitripan nyo sila? Tigilan nyo nga sila. Mas bata sila sa inyo. Tama ka, mascot. Mas bata sila. Kaya dapat makinig sila sa nakakatanda, okay? Mm, nagbago ka na. Ano nangyari sa'yo? Talaga, huwag mo sabihin magkasama tayo nakatira sa isang bahay dati. Pasalamat ka, nandyan si mascot, kundi yari ka sa akin. Salamat, mascot. Pinagtanggol nyo kami. Tara na, Zack. Hoy kayo, isa pang pagtripan nyo kami, magsusumbong kami kay Teacher Mike. Ay, yung mga batang to, sama ng mga ugali. Kayo yung mali, mas bata sila. Eh bakit yung sila pinagtitripan? Tinuturuan namin sila ng tama. Manahimik ka na nga dyan, mascot. Huwag mo nga kaming pakialaman. Tara guys, mag-practice na tayo. O puntahan natin yung mga cheerleaders. Hindi, kailangan natin mag-practice. Guys, naging masama na yung mga ugali nyo. Nakaka-disappoint. Paano kayo na-date ng mga cheerleaders? Buwisit kayo. Wala naman silang reklamo sa amin ah. Umalis ka na nga dito. Doon ka na. Uminom ka na ng fresh carrot juice mo. Sana may ibang guys na dumating dito sa school, yung mas cool sa mga basketball players, tapos bugbugin sila.
Wow! Ang cute-cute natin!
Cute-cute natin!
Oh my God, girls! Pwede ba tumigil na kayo? Oo na, nagpaayos na kayo ng lips. Mag-usap naman tayo. Tinitingnan nyo na lang yung lips nyo sa mirror. Kanina pa kayo. Okay, sige, mag-usap tayo. Anong pag-uusapan?
Hello girls, pwede ko ba kayo makausap? Diana, Kitty, kausapin nyo nga yung mga boyfriends nyo. Pinagtitripan nila si Zack tsaka si Zoop.
Oh, mascot!
Oh, mascot!
Ayaw na naming ma-involve dyan sa mga problema ng mga boys. Kaya nilang ayusin yan mag-isa.
Ah girls, sandali. Parang may nagbago sa inyo ah.
Yes, mascot! May nagbago sa mga girls, pero hindi na natin kailangan mag-focus dyan. Oo, kung hindi, isang oras nila titingnan yung mga lips nila sa salamin. Mascot, ang cute naman. Kahit ikaw napansin mo, anong klaseng duck ba yung kamukha ko dito? Ano ba, Diana? Nagbibiro ka ba? Siyempre naman. Pero mascot, hindi mo na kailangan ipagsabihan sa lahat. Okay, mascot?
Diana, lips nyo yan. Gawin nyo yung gusto nyo. Tsaka bagay sa inyo. Ang ganda nyo. Anyway, huwag nyo kalimutan ah. Kausapin nyo yung mga basketball players.
Okay, mascot, kakausapin namin sila. Meron kaming girl talk ngayon.
Okay, Diana. Sige, alis na ako.
Huhu, malapit nang mangyari.
Malapit nang mangyari.
So girls, sabihin niyo sa akin paano nangyari lahat. Kasi kami ni Nat, gusto namin. Kaya lang, medyo natatakot kami.
Medyo natatakot kami. Yes, we're afraid.
Yes, we're afraid. Girls, simple lang. First, mag apply sila ng cream with anesthesia. Tapos, pagagandahin na nila yung lips nyo. Ganun lang. Mm, parang gusto ko na.
Parang gusto ko na.
Pero kung gusto natin, gawin natin. Pero later. Oh my God, ano kayang sasabihin ni Zakat kapag nakita ka niya, Kitty?
Ter.
Ano kayang sasabihin ni Smiley kapag nakita ka niya, Diana? Well, noon pa naman ako may pouty lips. Wala naman masyadong nagbago. Parang pareho lang. Pero ikaw, Kitty, meron din akong pouty lips.
T.
Sa tingin ko, hindi naman mapapansin ni Zakat. Well, tignan natin, Kitty. Well, tignan natin, Diana. Well, alam niyo, girls, kung napansin ng mga football girls tsaka frogs, mapapansin din sigurado ng mga boys niyo.
Nyo.
Well, alam mo, Nat, usually, yung mga guys yung hindi nakakapansin. Hindi namin to ginagawa para sa mga guys.
Guys.
Ginagawa namin to para sa amin. Nag-imagine kayo?
Nag-imagine kayo?
Blandy, bakit hindi mo sabihin sa akin yung sikreto mo? Anong problema? Bakit tinatakpan mo yung bunganga mo?
O may tinatago kang sikreto sa amin?
Okay, girls, pero promise nyo sa akin hindi nyo sasabihin na, Blandy, you, Blandy, ang pangit. Sabihin nyo lang, Blandy, wow. Okay. Okay, nagpa-lip augmentation ako.
Wow!
Wow! Leila, tignan mo to. Si Blandy, nagpa-lip augmentation. Yana, naiinis na ako sa mga yan. Kailangan sabihin natin kay Teacher Mike. Ngayon na. Bad example sa school. Leila, ayaw ba natin yan, ha? Ayaw natin, Yana. Tara na. Well, girls, bakit bulok yung pagsabi niyo ng wow? To be honest, Blandy, mas maganda yung lips mo dati. Well, okay lang. Wala naman masyado nagbago. Blandy, bakit mo ginawa yan? Girls, team ko kayo. Akala ko susuportahan niyo ako. Pupuntahan ko na lang yung mga bunnies. Maiintindihan nila ako. Bye!
Oh my God, nakakashock si Blandy. Ako din na-shock. Teacher Mike, alam ko busy ka sa pag-check ng exercise books, pero meron kaming importanteng news.
Teacher Mike, yung mga frogs, bad example dito sa school.
Ano? Anong ibig niyong sabihin? Ipaliwanag niyo sa akin.
Teacher Mike, maniniwala ka ba? Si Blandy pumasok dito sa school, ganito yung lips niya.
Well, hindi ganyan. Pero, Teacher Mike, bad example yun. Baka bukas lahat sila pumasok ng ganun yung lips.
Girls, naiintindihan ko. Pero anong gusto niyo gawin ko? Labi nila yun. Desisyon nila yun. Wala tayong magagawa dun.
Ano, Teacher Mike?
Teacher Mike, hindi ka ba nagbo-worry na kaming dalawa ni Layla papasok dito sa school na ganito yung lips?
Yana, wag mong ilahat.
Girls, mga administrators kayo. Huwag kayong maging bad example. Kaya sana huwag niyong gagawin yan, okay?
Cool, Teacher Mike.
Wala ka man lang bang sasabihin sa kanya, ha?
Hindi mo ba naintindihan? Wala. Apocalypse na bukas sa school. Lahat, papasok ng may ganitong lips.
Makikita mo, Teacher Mike.
Hindi ko naman sila pwedeng bawalan. Matatanda na sila. Desisyon nila yun. Ano ba?
Guys, nasa Christmas mood na ako. Dinedecorate ko na yung room ko.
Totoo? Meron ka ng Christmas tree?
Oo, hanggang sa ceiling.
Wow, Gigi. Naglagay na nga siya ng snowflake sa bintana eh. Hinihintay niya si Santa Claus. Naniniwala si Gigi kay Santa Claus? Oo, kahit naman ako. Ano ba kayo guys? Alam niyo naman na hindi totoo si Santa Claus, di ba?
Thomas, ikaw yung hindi totoo. Si Santa Claus, totoo. Pupuntahan niya ako.
Thomas, walang kwenta makipagtalo kay Gigi. Oo, girls, na-shock ako. Parang ang creepy magpa-lip augmentation. Mas okay na yung manipis na labi kaysa sa makapal.
Ako yung lips ko ang ganda-ganda. Gustong-gusto ko talaga siya.
Di ba, sabihin mo sa akin, mas maganda yung lips ko sa mga bunnies, di ba?
Sa tingin ko, pareho lang kayo.
So ibig mong sabihin, malaki din yung lips ko? Oh my.
Footballers, naniniwala ba kayo kay Santa Claus? Ha? Na-injured ba kayo?
Gigi, ikaw yung na-injured.
Fashion to, fashion. Julie, fashionable ba yung maglagay ng band-aid sa ilong?
Ewan ko, ang weird ng mga football players.
Eh baka naman pantanggal yun ng blackheads.
Losers, alam ko behind kayo sa fashion trend, pero hindi ito patch para sa blackheads. For beauty to. Hindi nyo ba nakikita? May mga hearts.
Ah, ang ganda-ganda.
Ang
Very nice. Alam ko maganda. Girls, sabi ni Dima, pareho lang daw kami ng lips ng mga bunnies. Sabi ko sa inyo eh, yung lips ko yung pinakamakapal. Feeling niya.
Oo.
Well, di ba mas makapal yung lips ko kay Loren?
Oo, mas makapal.
Dima, kanina pa kita hinahanap.
Girls, wag na kayo mainggit.
Dima, mag-usap tayo. Buti dumating ka. Puro labi na lang pinag-uusapan nila eh. Ano yan nasa ilong nila? Akala nila cool sila. Ah.
We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best!
Ah, girls, meron naghihintay sa inyo. Oh, ayan.
Blondie? Hi, Bunny Girls. Sigurado ako kayo yung pinaka-supportive. Kasi yung mga frogs ko, hindi man lang ako binigyan ng compliments. Ah, Bunny Girls, nagpa-lip augmentation ako. Eto oh. Oh, great! Bagay sa'yo.
Kaya pala pinagtanggol tayo ni Blandy sa cafe.
Okay girls, pwede na nating i-rename yung bunny community sa duck community. Okay ba?
Maya, bunny community. Anong kinalaman nito sa mga ducks?
Blandy, nakakastorbo ka na. Meron kaming training eh.
Tumahimik ka nga, mascot. Girls, sabihin niyo sa akin. Wow.
Wow!
Blondie, bagay sa'yo.
Totoo. I wonder kung lahat dito sa school natin magpapalip augmentation. Thank you, Bunnies. Sa tingin ko, mag-start na tayo ng sarili nating Pouty Lips community. Sasama ako sa inyo. Together. Okay?
Girls, paalisin nyo na yan. Meron pa tayong practice. Ano ba?
Blandy, ang sweet, pero hindi kami mag-start ng Pouty Lips community. Actually, may training kami ng mga bunnies. Nakakastorbo ka. Yes, yes, yes. Aalis na ako. Thank you for supporting me. Feeling ko Pouty Lips na ako kasama nyo. Okay, sige, aalis na ako. Bye. Thank you. Girls, nakakashock. Nagpaayos ng lips si Blandy. Tapos hindi man siya sinuportahan ng mga friends niya.
Niya?
Nai-imagine ko na kung anong nararamdaman niya. Girls, at least supportive tayo, okay? Tara na, magbihis na tayo. Okay, bilisan natin.
Huwag nyo kalimutan kausapin yung mga basketball players ha. Lalo na yung Romeo, masyadong show off.
Mascot, wag mong gagalawin si Romeo ko. Wow, Nat, sa'yo na agad si Romeo. Hindi mo sinabi sa amin yan. Wow. Ikwento mo pa sa amin. Oo, nagte-text kami ni Romeo last night. Pinadalhan niya ako ng maraming hearts tsaka kisses. Ang sweet. I see, magkakaroon tayo ng bagong couple soon. Maya!
Maya!
Anong Maya? Lahat ng basketball players busy. Tsaka hindi ko type si Timur, no? Ayoko siya. Okay, sa tingin ko alam ko kung sinong type ni Maya. Sino? Ang gusto niya, si Mascot. <laughs> Girls, hinihintay na tayo ni Mascot. Magbihis na tayo, bilis. Let's go.
Lagi naman naghihintay si mascot eh. Girls, please, pakibilisan naman oh.
Boys, alisin niyo nga yung mga kamay niyo sa bar. Timur, baka matamaan mo yung mga toppings.
Tignan nyo sila oh, nakaupo. Akala mo kung sino. Mm-hmm. Anong sabi nyo dyan?
Boys, proud kami sa inyo. Tama yan, sagutin niyo sila.
Wala silang binatbat sa amin, no?
Boys, ang tatapang nyo ha.
Tignan mo yung Zack na yan. Nanginginig yung tuhod sa takot. Sana naman, wag na niya papakialaman yung locker ko. Pati yung sa akin. Kahit maliliit sila, mayayabang. Tignan mo kung paano makatingin sa atin, oh. Akala mo kayang-kaya tayo.
Girls, nasan si Blandy? Sa tingin ko galit siya. Oo, galit na galit. Bakit siya magagalit? Eh sinabi lang natin sa kanya yung totoo. Kilala niyo naman si Blandy. Magagalit siya tapos babalik din.
Gusto niyo marinig yung kwento kung paano namin binugbog yung mga basketball players, ha? Hindi mo na kailangan ikwento. Takot naman yung mga yan, eh.
You're my hero. Ngayon lalagpasan ko lang yung mga basketball players. Hindi ko sila papansinin.
Uy, Zoop, Zack, huwag na nga kayo magsinungaling sa mga girlfriends nyo. Sasabihin namin yung totoo. <laughs>
Zack, anong sinasabi nila?
Wala, yung mga girlfriends daw nila. <laughs>
Diana, hindi. Mas maganda pa rin yung lips ko.
Kitty,
Hindi. Mas maganda yung lips ko. Yung sa akin. Puntahan natin yung mga basketball players. Tanungin natin sila. Maya, totoo ba yung sinabi ni Diana tungkol sa mask?
Ko?
Nat, hindi ko sasabihin.
Leila, nakita mo yon?
Oo, Yana. Ang sagwa.
Bakit hindi natin sabihin kay Teacher Mike?
Narinig mo ba kung anong sinabi niya?
Okay. Ay, Leila, bakit hindi natin gawin?
Yana, kailangan labanan natin to.
Labanan?
Labanan mo, Yana.
Hello, basketball players!
Hello, babies. Kumusta? Hello, Nat.
Anyway, boys, makinig kayo. Here's the deal. Wala ba kayong napapansin sa amin, ha? Any changes?
Magaganda kayo, as always. Huy bata, hindi ka nila tinatanong ha.
Ngayon, mag-uumpisa na yung pag-show off.
Puro show off naman yung mga basketball players eh.
Hindi yung mga basketball players, yung mga bunnies yung sinasabi niya. Boys, wala ba kayong napansin na kahit ano? Smiley? Sakat?
Babe, ah, binunot mo ba yung kilay mo?
Cool.
Kitty, ah, kinulain mo ba yung mga roots ng buhok mo?
Amazing, Diana. Mga bulag sila. Boys, mga bulag ba kayo? Nagpalaki kami ng lips at gusto naming itanong kung sino sa amin yung may pinakamagandang lips. Ako o ako?
Ano? Nagpalaki kayo ng lips? Tapos di namin napansin? Cool.
Wow, cool! Nashock ako. Alam niyo boys, sa tingin ko kahit magpakalbo kami, hindi niyo mapapansin. Mga boys namin kayo, hindi niyo man lang napansin yung mga basics. Alam niyo, na-hurt talaga ako sa nangyari. Tara na, Kitty.
Zakat, ikaw, napansin mo ba? Pero ako, napansin ko. Pwede ba? Huwag ka nga magsinungaling. Guys, galit na galit sila sa atin.
Guys, na-shock talaga ako. Imagine niyo, we tried our best para lalong gumanda. Tapos yung mga basketball players, hindi man lang napansin na meron kaming ginawa sa face namin. Nakakashock. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Thank you guys. Bye!